Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Makikipagkita sa tatay mo, papalabasin mo, masama ako at pinag-iinitan kita.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay umabot na sa kaalaman nitong si Miss Lynette Santos ang ginawa nga ni uh, Doc Carlos Benitez sa kanyang anak na si Doktora Annalyn Santos na sapilitan niyang pinalabas sa O R ang kanyang anak. At dito nga ay uh, kukumprontahin at kakausapin nga ni Miss Lynette Santos itong si Doctor Carlos Benitez kung bakit niya bigla ang pinalabas ang kanyang anak sa O R dahil ang alam niya nga ay wala naman ito nga sama ng loob or galit man lang kay Doktora Annalyn Santos, pero bakit ganoon na lamang ang ginawa niya sa kanyang anak. At alam naman ni Doctor Carlos Benitez kung gaano kasaya itong si Doktora Annalyn Santos every time na meron nga silang ooperahan dito nga sa Eastridge Medical Hospital. Doc Carlos, ang uh, sa akin lang dito ay uh, kung meron kang uh, personal na galit kaya Doktora Annalyn Santos, sana huwag mong idamay ang inyong trabaho sa personal mong galit sa kanya. At dito nga kung bakit niya pinalabas si uh, Doktora Annalyn Santos ay dahil nga sa ngitngit at galit niya dahil gusto nga nitong si Doktora Annalyn Santos na magkabanding pa sana ang kanyang tatay at nanay na tunay, dahil nga yun ang kanyang uh, nais na maging uh, isang magandang uh, memorya sa kanilang uh, pamilya, ang isang maganda bang uh, napakagandang pagsasamahan ng kanyang tatay at nanay. Ngunit minasama nga ito ni Doctor Carlos dahil sa selos niya sa kanyang uh, fiancé na si Miss uh, Lynette Santos. Alam mo ba, Doc R. Uh, Carlos Benitez, sa ginawa mo niyan ngayon at umabot na nga sa kaalaman ni Miss Lynette Santos ang ginawa mong pagpapalabas ng sapilitan kay Doktora Annalyn Santos sa O R ay baka hindi na matuloy ang inyong kasal dahil nga unti-unti nang makikita at lumalabas ang tunay mong kulay at tunay mong ugali. Na kaya pala ganun kasama ang uh, anak mong Zoe dahil meron palang pinagmanahan na isang katulad mong Doctor Carlos Benitez na masama din pala ang ugali. Ikaw pa naman ang naturing ng uh, C E O and mentor nitong si Doktora Annalyn Santos, pero hindi pala maganda ang ituturo mo sa kanya kung hindi kasamaan ng ugali lamang. At ayaw mo ba yon na meron ka sanang isang uh, genius na doktor na kahit papano ay uh, makakatulong at makakapagbigay ng magandang uh, Suggestion sa bawat doktor dyan sa Eastridge Medical Hospital, hindi sa lahat ng uh, doktor na may edad na ay kayo na yung tama. Pakatandaan, Doctor Carlos Benitez, na hindi sa lahat ng oras ay tama ka. At ikaw na rin ang nagsabi kay Doctor Annalyn Santos na hindi sa lahat ay tama ka. Ganun din yan, ibabalik lang sa iyo ang katanungan na hindi rin sa lahat ng oras at araw ay tama ka. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan na kung saan nga ay kapanapanabik ang bawat eksena at kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!